Samantala, tiniyak naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na may sapat na oras pa sa June eleven para isagawa ang mga dapat gawin sa impeachment proceedings. Kabilang dito ang pagpasa o pagpapasa ng articles of impeachment, uh, impeachment na susundan ng talakayan sa plenaryo at kung walang tutol ay i-refer ito sa Committee on Rules, hudyat ng pagbuo ng impeachment court. Sa parehong araw, manunumpa rin ang mga senator judges, kabilang ang mga paalis na miyembro ng nineteenth Congress. Dito rin ika-convene ang impeachment court, aaprubahan ang rules at mag-issue ng summons sa pangalawang pangulo.
Pag-uusapan namin yan mamaya marahil dahil kapag ka naka-recess ang Kongreso at nakalagay sa Rule one ng impeachment rules ng Senado, Senate President ang unang magtatalaga ng schedule, pero hindi naman ibig sabihin na nakaukit na sa bato yon. Pwedeng baguhin yan kung sakasakali at anumang oras ng plenaryo. Kung yan ang mangyayari, plenaryo ang masusunod.
Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, dalawang linggo lang ang maaari nilang ibigay at sagad na nila sila pagdating sa panahon ng kanilang mga paghanda. Sa sandali magkaroon ng distribution ng pitong seats, magbubukas muli ng Certificate of Candidacy o C O C filing ang Comelec. Pero kapag wala niyang aksyon, ang parliamentary government itutuloy pa rin nila ang halalan sa BARMM kahit seventy-three seats lang ang pagbobotohan dahil nabawas ang pito mula sa Sulu.
With all due respect, kaya amin pong i-reiterate na mapag- magbibigay po kami ng hanggang dalawang linggo pa panapalugit, hanggang ikalawang linggo ng Hun- Hulyo, Hunyo, upang ma-produce at magkaroon po ng batas patungkol sa redistribution. Talin-tali na po ang kamay namin na talaga pong hindi namin kaya na na mag-adjust pa dahil automated election po tayo. And therefore, we will proceed with only seventy-three uh, seats dyan po sa magiging halalan sa parlamento.
Una ay mabilis na aksyon at pagresponde ng mga pulis. Pangalawa ay ang unity at moral ng mga pulis kasama ang paggalang sa bawat isa. Pangatlo ay ang accountability at reform sa organisasyon gaya ng tuloy-tuloy na internal cleansing.
Una sa buong kapulisan, nandito ako at ako ay lagi niyong kasama. Sabay nating harapin ang lahat ng hamon ng ating organisasyon at sabay nating pangalagaan at itaas ang dangal ng ating uniforme. But I will ask something from you in return of this promise.
Sa ilalim ng aking pamumuno, action will be rewarded. Hindi sapat ang pogi points.
Ayon kay General Torre, abogado naman si Roque at tiyak na alam nito na kailangan niyang harapin ang warrant of arrest laban sa kanya. Si Attorney Roque ay may standing warrant of arrest dahil sa umano'y kaugnayan nito sa isang POGO operation sa Porac, Pampanga. Sa limampu't isang akusado kasama si Roque, dalawa na ang nahuli ng mga otoridad.
Abogado naman si Harry Roque, di harapin niya. Ang, kasi hindi, ito yun yung kaso na hindi mo na pwedeng dalhin sa kalsada o para rally. You really have to come and submit yourself to the jurisdiction of the courts.
Naawa ako kay Attorney Harry Roque dahil uh, sa totoo lang, pakiramdam ko ay uh, yung persecution sa kanya ay dahil sa pagpapakita niya ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte and syempre sa uh, uh, tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Samantala, sinabi ni V P Sara na nakausap niya si Attorney Roque kaugnay ng mga paghahanda kung paano mapapadali ang dismissal o release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa International Criminal Court dahil sa kasong crime against humanity.
Dahil dito, hihingi ng tulong sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang Land Transportation Office upang mahuli ang mga nagbebenta online ng isang uri ng sticker na hindi nakikita kapag tinutukan ng kamera. Muli namang nagbabala ang L T O at M M D A na ang paglalagay ng takip sa plaka ay maaaring magresulta sa pagkakakulong ng hindi bababa sa anim na buwan hanggang dalawang taon o multa ng nasa sampung libong piso.
Ang gagawin din natin, susubukan din po natin. Baka subukan natin bumili para makita talaga kung totoo. Ito yung nagagawa niyang magic. And then, kung sakali man po na totoo, makikipag-coordinate po kami sa P N P dahil gumagawa po siya ng isang bagay na nagmagba-violate sa ating existing laws.
Ito ay matapos ihayag ng Department of Transportation o D O T R na magsasampa sila ng reklamo economic sabotage laban sa travel agency kaugnay ng reklamo na umabot naman sa halos apatnapung libong piso ang halaga ng one-way ticket mula Tacloban patungong Maynila. Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, personal siyang tinawagan ni Congressman Richard Gomez upang i-report na umabot sa seventy-seven thousand seven hundred four ang kabuang bayad nila ni Mayor Lucy Torres para sa dalawang tiket mula Tacloban patungong Maynila na binili si Air Asia Move. Nilinaw naman ng D O T R na walang kinalaman dito ang Air Asia Philippines, ang mismong airline.
Noong pong weekend, tinawagan po ako ni Congressman Richard Gomez ng Leyte. Bumili po siya ng ticket kasama ni Mayor Lucy Torres, one way Tacloban to Manila. seventy-seven thousand seven hundred four pesos ang kanilang binayaran na one way for two people. So, seventy-seven thousand, that's almost forty thousand pesos per ticket. This was procured from a online booking platform called Air Asia Move.
Nagpahayag ng mariing pagtuligsa laban sa Israel si Saudi Arabia Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan Al Saud dahil sa pagtangging pahintulutan ang pagpasok ng isang delegasyon ng mga Arab minister sa West Bank. Ayon sa kanya, ang pagtanggi ng Israel ay sumasalamin sa ekstremismo at hindi pagpapahalaga sa kapayapaan. Inihayag ng mga opisyal na ang planong pagbisita ay kinabibilangan ng mga ministro mula sa Jordan, Egypt, Saudi Arabia, Qatar at United Arab Emirates. Sa isang pahayag, sinabi ni Jordanian Foreign Minister Ayman Safadi na patuloy na sinisira ng Israel ang mga pagkakataon para sa isang makatarungang kasunduan.
Mpox is not respiratory. Meaning to say, hindi siya airborne. What's the use of the face mask? The mode of transmission of Mpox is skin to skin close contact.
Sa kabila ng mga naitatalang kaso ng Mpox sa Davao Region, walang nakikitang pangangailangan ang Department of Health Davao upang ipatupad muli ang sapilitang pagsusuot ng face mask, lalo't nakukuha lamang ito sa skin-to-skin contact at hindi airborne. Anila, wala ring katotohanan ang kumakalat ngayon online na muling magpapatupad ng lockdown dahil sa Mpox. Sa halip, hinihimok ng ahensya ang mga establishmento na ang uri ng trabaho ay may direktang skin-to-skin contact na mahigpit na sumunod sa minimum public health standards.